Yung mga master, good morning. <laughs> Saturday fishing. Yeah! Super low tide mga master. Ayan. Ang ganda. So, try natin. Solo natin. Wala akong kasama. <laughs> Pero may mga naninisid. So, let's go, let's go! Okay, first cast. First cast mga master. Try muna natin dito. Tsaka tayo lilipat. Super low tide. Ano nagkakas dito? Sa kabila. Mga master. Ay ko, dito tayo sa may bandang alon. Alon-alon. Alon dito talaga. Ayun na naman, oh. Wow, malaki to. Malaki to talaga. Alon dito. Lipat tayo. Malalaki alon dito. <laughs> Dito na ako sa ano, secret spot namin. Malupit dito, malupit. Promise. Try natin kung may laman pa. Lagi kasi itong ano eh, sinisisid mga master. Tagal bumaba. Oh. May mga naninisid to. Pababain lang natin. Malalim to mga master.
Sobrang lalim na ito. Ayan nila yung paing ko ah. Patay ng malaking grouper. Fish on na pala. Woo! Laki mga master. Fish on na pala mga master oh. Hindi ko pa lang naramdaman. Malalim kasi ito eh. Uy! Ay shit! Ba yan? Woo! Oh my gulay. Red lapo yun mga master. Woo! Sayang. Sayang, sayang. Bawian natin. Sayang. Sabi sa inyo eh. Sobrang lalim kasi to. Ayun na. Palapit na yung mga namamana. Fish on na naman. Fish on. Dahan-dahanin na lang natin mga master. Alright. Sa maganda yung tama. Ayun oh. Red lapo, syempre. <laughs> Hi! Hi! Na-miss ko kayo! <laughs> Miss ko yung mga red lapo dito ah. Ang lalaki nyo na. Sayang yung isa. May naninisid eh. Diyan lang. Natin dyan. Oops. Yun na, laki. Ano tayo dito? Alas 12. Fish on na naman. Woo!
Fish on, wag mong isasabit. Fish on mga master. <laughs> Red lapo, pangalawa. Woo! Ayan mga master, pangalawa na to. Pangatlo sana to eh. Alright. Thank you Lord. Woo. Diyan lang sila sa kabila. Ayun, oh, ang daming namamano. Dalawa. Dalawa dyan. <laughs> Pero yung ganito kasi, mahirap panahin to mga master. Sa gabi, madali lang sila. Kasi, hindi na sila gaano gumagalaw sa gabi. Sobrang lalim, di mo ramdam kung may bite na or hindi. Kasi pababa yung ano, yung soft bait. Sinasalubong na nila. Tsaka di nila masiksik kasi malalim to. Uy, malaki to. Pinapaiyak. Pinapaiyak. Ah. Pinapaiyak ang reel ko. Ano to mga uy, ang laki master. Mamaw. Shit. Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Ah. Grabe mga master oh. Us. Uy, delikado yan. Grabe oh. Ang laki mga master. <laughs> Aray ko. Nanunusok lang to. Teka lang. Sabi sa inyo eh. Ang laki. Uy, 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 uy. Masugat na naman ako eh. Grabe, teka lang mga master. Yun oh, ang laki oh. Yun yung kalaki oh. Ooh! Yummy-licious! Thank you Lord. Ayun na. <laughs> Lapitan na ako ng namamana. Wala na. Kita kasi yung huli natin malaki. Wala na to. <laughs> Okay na naman. Kita niya mga master. <laughs> Dito pa talaga. Ay nako. Kita niya yan. <laughs> Fish oning ko kaya yung ulo na ito, no? <laughs> Hagisan ko kaya yung ulo na ito. <laughs> Kuha ba? <laughs> Gago rin eh. Ito na nga lang tayo kabila.
Niloloko tayo ah. No, mga master. Loko-loko ah. <laughs> Bali, okay lang. Nakuha naman na tayo. Malaki. <clears throat> So yummy. Thank you, Lord. Oh. Nangyari sa line ko. Oh, tama, may humatak pa. Pumitik eh. Ayos natin. Red Lapu! Come here! Wala. Hindi nyo makukuha itong nakukuha ko. <laughs> Kala nyo ba? Kala nyo ba? Mautakan nyo ako? Hindi! <laughs> Diba? Ganun-ganun lang mga master. Sabi nila, sa 2, 3, 4, 5. 5 ang nasa harapan ko mga master. So, ang saya, di ba? Wala na, nabulabog na. Dumaan kasi, no? Oh, may isa pa, paparating. Ano ba yan? Bulabog na sila mga master. Dito tayo. May na naman yung isa. Bad trip. Wala na, nabulabog na. Ay, nabulabog na mga master. Oh. Yun lang. Siniksik. Bilis. Bawian tayo. Wala na. Mabilis naman sumiksik nun. <laughs> Balik tayo. Wala na. Nabulabog na. Aray ko, aray ko, aray ko.
Shit, may sabit talaga dyan. May sabit talaga doon. Ay, hindi! Tinira, mga chong. Laki! <laughs> Kinagat, putol yung buntot. Sayang. May nag-aabang dun ah. Ayun na. Ay, shit, sayang. Laki nun. Sapa, sapa, sapa. Huwag tayo magpalit. <coughs> Ay, mahangin na mga master. Ay, ayaw ko eh. Aga-aga ng hangin eh. Na tayo. Alright. Let's G. Mga 5 beses pag wala pa. <clears throat> Lipat tayo. Yan mga master. May na-discover ako eh. Huwag na natin iagis ng malayo. Kasi nandyan lang sila sa malapit pala. Yan. Diyan lang oh, sa drop. Ayan mga master ah. Ito, hindi ko na siya i-retrieve. Ganun-ganun ko na lang oh. Taw-taw-taw ko na lang. Tignan natin. Tagal kasi bumaba eh. Ups, huwag kang sasabit. Wala. Uy, <laughs> sumabit na. Ayan. Yun oh, sa ilalim. Kala. Wala.
Uy, salta ko. Gagi. Yan, yan. Ups, yan. <clears throat> Teka lang. Trim muna natin konti. Tapos, pababain natin. Nandiyan lang sila eh. Taw-taw lang natin. Ayan, lapit tayo sa ano, cliff. Bangin to eh. Yan. <clears throat> Tagal bumaba. 3.5 lang kasi. Parang tayo nagbe-bait in wait. Oh, ayan. Eh shit. Sabit nga. Hindi. Sumabit lang. Yun, ang daming isda sa ilalim oh. Wala na. Yung mga master ko. <laughs> Ayun o. <laughs> Nasa tapat na natin. Grabe. <laughs> Hagisan ko yung pet. <laughs> Hagisan natin yung pet. Sumabit na. <laughs> Gago. Gago eh, no? Sa harap pa natin talaga. Ayos! Matindi. Wala na. Bad trip. Bad trip. Mga ganyan ng kasama mo eh. No? Pangit ka banding eh. <laughs> Talagang gago talaga yan eh. <laughs> Gago ka ba? Ha? O ulol ka lang? <laughs> Putangina yan. Ay, nako. Sira ulo.
Yan, mga master. Try natin tong ano, soft bait na nabili ko sa ano. Actually matagal na to eh, sa Good Catch Fishing Body. Maganda to kasi nag-iba yung kulay ng soft bait pagka nasa tubig. Nagiging kulay blue. Try natin. Sana makadali to. Ayun. Huli! Uy, red lapu na naman. <laughs> Diba? Malupit, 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 malupit. Malupit siya mga master. Uy, bumubol. So ito yung huli natin mga master. Ayun. Kita ba? Ayan. Ayan na yung huli natin mga master. Namumula. Uy, sayang. Ang laki nun. Oh, ito. Ito, malaki. Malaki to mga master. Yun oh. Ooh! <laughs> Red na naman. Yan na, ramdam kita mo. Oh, oh fuck. Holy shit. Makulit. Talagang inulit po ah. Alright. Alright mga master. Talagang kinagat pa niya. <laughs> Malupit pa rin. <clears throat> Maano naman eh. Makulimlim. Kaya kahit hanggang alas 12 tayo dito. May humabol na ano, mga isda dyan. <clears throat> Huli! Huli to mga master. Uy, maliit. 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 Ah, mata. Maliit pa nga master. Ay, sorry. Diyan ka na. Diyan ka na. Ka na dyan. Baka kakagat ka pa ulit eh. Kumagat. Ano ko? Sakit naman to. Kinagat mga master. <coughs> 8% na lang mga master. So yun. Palobat ng ating action cam mga master. Ako mag-aano na yata. Mag alas 12 na. So ito yung nakuha natin. Teka lang. Papakita ko yung nakuha natin mga master.
Wait lang. So, update sa nakuha natin mga master. Ito. Yan oh. Yan mga master. <laughs> Suabe, suabe. Ganda, ganda. Alright. So, hanggang sa muli mga master. Fish on. And ingat lagi mga master. Bye-bye.